So for this video, mga gawins, no, naa ko sa lugar nga diin nga na ako diri. Ako ra og uban mga bata di ay. Oh yeah. <laughs> Update sa among Pulangi, mga gawins, no. Taga taod-taod na pud ko kalaag diri sa among mga gawins. Since na narbaho ko sa Valencia, no. Karon og karon na pud ko kalaag diri sa among sa Pulangi. Oh yeah. Kani, mga gawins, bitaw, so ano mo sa tinuod unsa ka matuoran sa kuan ka mga Pulangi sa una. Kani, mga gawins, bitaw. Sa una lalom gid kay ni, mga gawins, nga part. Oh, kana siya galilo bitaw. Kaning tubig dito, mga gawins, kana nakita ninyo sa unahan sa motor sa babaw bitaw, kanang napay mga grabas dire, mga gawins. Di agin magtupong ang tubig sa una, mga gawins. Ambot karon na irog-irog naman, mga gawins, no. Diya, mga gawins. Kay tungod lang pud siguro sa pagkuan, no, kaning ilang pagkuha mga grabas, no, tawag ani, mga gawins. Oh, mao ning kuan sa Pulangi karon, mga gawins, sa Kahaponan, Purok Tres. Spillway. Spillway. Mao kini, mga gawins, sa una. Diri pa ko sa una gapamingwit mig isda, mga gawins, mag-uban kog laya sa akong angkol. Diri pud mga part, mga gawins, lalom gud kay sa una gini, mga gawins. Oo. Dito pud mga part, mga gawins, ko kana sayop dito mi gatabok. Paingon sa ano, sa Nabago. Oh. Karon na easy na kayo, ug basic na kayo kay di naman lalom, kay sa una magtabok mi halos magkuan gyud ani ang kalumon mo kuan sa akong liog. Karon murag tagatuhod na lang siguro diya. Kung gusto mo manurkat sa una paingon na bago, dali ra kay diri sa kuan Kapunan na gyud, pero Pulangi lagi kaligo pod ka. Oh yeah, diha. Taod-taod na pud, mga gawins, no, o kalaag diri. Oh yeah, kana ra, mga gawins, no. Bye bye. Oh yeah.
Bye-bye. Yeah.